Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Pronto. I-appeal ko ha, kanong anong nabalik ka sa Katoliko yung nani mo nga suwayan ako.
Hello mga Lods, kumusta? Kanunay dalaygon kayo ang Dios. Neta karon sa Balay Padi sa Masbate City. Dunay formation diri sa Katikis, no, nga sila nay ipadala sa mga kaparian sa ilang matag parokya. So gikan ta karon naghimo og uh, Bible seminar, no, uban sa mga testimonyo. Kauban po nato si Brother Noe Dura, no, former sixteen years pastor sa uh, Born, Born Again. Pero di ay niatin nga usa ka batan-on nga uh, Katoliko siya sa una, pero na bunyagan siya og nasuod sa tinuhuan nga born again. Nga doon na po siya kalibog. Unya nakurat ko kay uh, hilig kayo siya sa mga born again style niya, nakurat po siya, nakurat po ko kay ang iya hapong mga pagturunan sa born again, naa siya ay mga nakatunan po dito, na po siya kanang ino natong na, na na kuwangan po ang iyahang pagtuo dit, uh, nakatunan. Pero tungod sa Catholic Faith Defenders, matud pa niya nga nakakita siya sa social media, naka-attend po siya og seminar, kay dunay po mi-encourage niya, <clears throat> didto na nagsugod og kalig-on ang iyang pagtuo, no? Nakabaton siya og mao nang mi ni apil siya sa katekista og sa pagkalihukan sa ilang simbahan. Si Igsoong Jerome, mas tingan nimo, Brad?
Jerome Soliano.
Jerome Soliano. Oo. Unsa ma?
Maing maing buntag kaninyong tanan.
Oo.
Ah, maing maing ah, maing maing adlaw.
<laughs> Adlaw, no? <laughs> Usa ka ka kanang Katoliko, nataw kang Katoliko.
<laughs>
Pila man ka katuig na dong sa like tinuan, Brad?
Ah, kung kwentahon gid siya kay since two thousand twenty twelve kay pag-graduate ako sa fourth year high school hangtod two thousand ah, twenty twenty-two.
Oo. Oo. Oho, dugay dugay.
Ana siya, pero ang official na kong pagbiya sa Katoliko twenty twenty padong sa twenty twenty-two.
Mhm. Oh.
Oo.
Sa ato pa, unsa may nakaingon nganong nadong ka dito, Brad? Nadong ka atong relihiyon na.
Ah, relihiyon. So ingan ni siya na nabiya ang akong pagtuo sa pagiging Katoliko niadtong panahon sa ah, high school pa ko kay naa may nag-agni sa kuha nga about ng Biblia. Unya kitang mga Katoliko kay inosente makita ng Biblia.
Mm. Yes, oo.
Oh. Pagkahibaw nako nga ang sa dira sa pag pagampo di ay dili kuno balik-balikon.
Mm.
Unya kay panahon man to sa amo ang ah, sa kuan sa ah, catechism sa sa among high school, gipangutana namo ang usa ka katekista nga unsa man ning nasulat sa Bi- Biblia nga li, dili day balik-balikon ang ah, pag-ampo.
Oh. Oh. Pagampo.
Oh, unya kay ang tubag sa katekista is ang buot pasabot ana is kana man ang mga walay kabuluhan. Unya tungod ato wa man koy wa ko na satisfied sa iyang tubag.
Tupag. Mm.
So ang nahitabo ato is ning kuyog ko sa akuang classmate nga magtago-tago ko kay tungod kay mga Sulyano mi, lig-on mi nga Katoliko.
Mm. Mm.
So ang nahitabo ani kay kuan man ko ana kanang composer man ko ana sa oh composer ko ani sa kay D- D B C man ko.
Drummer. Ah, composer. Mm.
So composer ko ana dili ko motiwas. Ang nahitabo ana sa buntag mo mo apil ko sa kanang kuan, matudloan na ang uban mga kanang lyrics ana mga alas diyes mobiya ko kay mo ngadto ko sa pun- ah, panagtigo mata ng taw- tawagan na sa mga ah, with uh, saksi.
Uh-huh. Born again? Oh.
Oo, mga saksi.
Saksi Jehovah? Ah, di pa ka born again?
Dili pa, daghan ko lagyan.
Ah. Ah, nagi oh, oh, sige, sige, sige.
<laughs> Onya.
Unique po din yan, kwan.
Oh.
Mm.
So mo to ang nahitabo. So so ang ako mga ako mga tungod kay bawal sa kat- sa amoa. Ang ginabuhat ang akong mga slacks sud ako sa bag.
Oh.
Ang ako ang ako ang kuan sapatos sud sa bag.
Mm.
Ako ang pulo-pulo pod sud sa bag.
Oh. Oh.
Unya, mahibong ang ako ang ate o akong ayaan. Kay naman sila ha sa akong ayaan.
Ah.
Nga mag-drill raman mi.
Oh.
Unya ngano na ako'y bag.
Oh.
Ayan. So kadugayan na na nag, nagduda na sila.
Aha.
Panduha ah, panduha pagpantulo didto na ko nila gisakop kay sa kato nga panahon is nadugay man mi sa among panagtigom dito sa mga saksi.
Oh. Oh.
Nadugay mi dito.
Panagtigom sa mga saksi Jehovah.
Oo, yan.
Mhm.
Nadugay, nadugay man mi dito. Naabtan og alauna. Nga supposedly alas dose lang ata kutob.
Mm. Oh.
Tuwa na dito akong ate og ako ang ante.
Oh.
Di kagikan.
Oh.
Mo tutug-an ako kay murag kay ba unsa man ang suod sa imong bag?
Oh. Ah.
Ngano naman ay sapatos, ngano naman ay polo.
Oh.
Mo to pagtug-an ako nga na hantod gistoryahan ko sa akong ayaan. Nga sa kami nga lig-on baya gyud ang Katoliko sa among pamilya.
Oh. Oh.
Oo.
Kung gusto gid ako mobalhin, kinahanglan akong atubangon ang akong ayaan nga mooy grabe ka lig-on sa Katoliko niya.
Oo.
Isog man to akong ayaan.
Oo. Oo.
Hangtod ato gitago nako nga dili na ko Katoliko.
Oo.
Gihilom nako pero sudsod gyapon ko simbahan.
Oo.
Ang sud sa akong utok, karon dili pa man ko katingog karon, ikatrabaho na lang nako.
Oo.
Niya, nag forty high school ka ato. So nag nag eskwela pa ka college, mura ra gyapon Katoliko.
Oo.
Pero style nako ato is nominal.
Nominal na ka.
Nominal na siya.
Mm.
Pero gusto gid ko mosimba niya. Bawal man ko mosimba sa lain niya.
Mm.
Sa saksi.
Mm.
So nasa akong isip nga magsaksi gid ko ika trabaho nako.
Oo. Oo.
So pag trabaho nako, nangita ko og na nasoda ko na nasoda ko pagka maestro.
Mm.
Nangita ko og pana Opo, oh, government teacher.
Government government teacher ka. Ah, ah, ah.
Pagka pag ako na ko, pag sud nako pagka maestro, nangita na po kog panahon.
Mm. Mm.
Kanas agi ko makabalhin pagkasaksi.
Ah.
Oh.
Ato pa wala lagi kay love or amor sa Katolik na.
Wala na. Sudsod lang ko kanang kanang mga simba, simbang gabi.
Pakang pakang ah, pakangana lang sa ginikanan.
Oh, sige.
Sa pamilya.
Nama mi bro, uh, kuan mami, na may long story sa akong family.
Ah. Ah, sige.
Oh.
Pakangana lang sa pamilya ana. Um, mm.
Oo, family. So, dito kanang simbang gabi, ah, simba lang pod.
Oh.
Og dili ingnon nga mag, mag dili magsimba is dili lang pod.
Oh.
Para makakuan pod nila ba nga kung agdahon ko is mura, ah, so mura pod dili ko Katoliko, sa ana ba?
Oh.
So para mailad sila <laughs> gamay akong pamilya.
Oh. Oh. Oh.
Mao to ning abot ning panahon pandemic COVID nineteen, pero ning effect na siya pag yan twenty na.
Pandemic. COVID nineteen. twenty na. Ah, oh, twenty oh.
Pag COVID, COVID twenty, so didto na ko nga hatag na kog panahon nga pag subsob sa pagtuon.
Mm.
Unya kay paghibaw nako nga ang kanila nagtukod sa sa Jehovah's Witnesses, ang about na ng Jehovah nga pangalan, nahibaw-an man nako nga di na mao.
Sa imong research.
O sa akong research.
Mm.
Oh, sa akong research ako ako lang nang kuan, sa ako lang kaugalingon.
Oo. Oo.
Nya naa sila mga pagtulunan sa una nga gipang bag-o, gitawag nila new new light.
New Light.
Oo, yan.
Mm.
Tapos naga naga-change sa siya. Subot pasabot ang kamatuoran nagausab ba diay.
Oo.
So na sa, sa akong isip.
Na discrepancy.
Tapos oh na discrepancy.
Mm.
Ari naman sa katong sa Hebreohanon about katong sa old quote po na siya sa Old Testament nga your throne O God gi-usab nila.
Mm. Mm. Mm.
Your God is your throne.
Oh.
So nasamutan.
Oo.
Subot pasabot mutuis day sila sa Bible.
Bible. Oo.
Kay ilaman ilaman nang i-change.
Oo.
Kung i-change nimo ang pag ang sequence ana sa mga wordings nana, so ma, mausab gyud ang meaning.
Mm. Nag-discover gyud ka.
Na-discover ko na nga nausab gyud.
Mm.
So kung ginatwist dili na mao ang matuod nga iglesia. So Na hugno na pud ko anang sa saksi.
Oh.
Naglahi na pud ko og nag ngadto na pud ko og lain.
Mm. Mm.
Ngari na pud ko og ning try ko nang sa I N C pinag ginag sa online lang.
Ah.
Oh, ibaw ang ilahang o ibaw ang ilahang stand kay halimbawa Divinity of Christ niya ilaha kay kuan tao raman.
Mm. Oh. Oh.
Mag-research ko na rin mga uh, mag-research ko ani halimbawa tulo pa dong lima ka mga video nga si Kristo Dios.
Oh. Oh.
Mag-research ko na rin nga dili si Kristo Dios, tapos ang akong baggaon niya malupig man gito ang Iglesia ni Cristo nga kanang ilahang stand.
Oh. Iglesia ni Cristo. Oh.
So ngadto na pud ko sa lain.
Puro nakakuan nakag-background og C F D wa pa.
Ah, uh, what ang anay man gud ni kanang apa sa C F D man gud ging nay nag-ingon sa kuha nga nay C F D.
Nga dihay C F D o sa ba? Oo.
Unya kay nay page about sa C F D.
Mm.
Pag pagtan-aw nako na tong page sa C F D kay siguro basin sayo pod to nga page pod kay puros man nilawgaw ang mga Catholic Faith Defenders dito.
Mga oho.
Puros man nga pinulosopo.
Ang nakita nimo.
Ang nakita nako, oh, puros pinulosopo.
Aha.
Kay siguro pod ang laing sikta is grabe ra pod kay mo atake sa Katoliko.
Oo, nya karon.
So, unya ko ay dili ni mao nga explanation akong gipangita.
Mm.
So nangita na pud og lain. So kay bilang bilang ano bilang Protestante, medyo hugaw man gina ang Katoliko.
Mm. Mm.
Mo na pinakalisod dawaton nga doktrina.
Mm.
Kaya try kog I N C, ano ning basa lang wa ko ning suod sa ilang simbahan.
Oo, oo, oo.
Tapos ning try pud ko og Seventh Day Adventist, naka naka sudsod pud ko na sila ha.
Ah, nakaan ka Seventh Day Adventist.
Opo. So ay, tapos ang naibaw nako sa ila, gi-question nako sa ila ha, kung ang ang baboy dili pa kaon tungod makahugaw sa lawas, ngano mokaon sila noodles?
Oh.
Kay do dili na siya makada dili na siya hugaw sa lawas, pero makadaot sa lawas.
Okay, kay ano, may mga mga ingredients na.
Oh. Ingana, oh, nganong nganong mukaon sila mga chichirya? Nganong mukaon sila ana?
Mm. Oh.
Tapos mabaw lang na siya.
Rason.
Oh, rason.
So, wa ka kasimba sa um, Seventh Adventist?
Nakasimba ko mga kaduha, katulo na oo.
Pero, ah, nakasudsod gid sila.
Oh, nindot pod ang ilaha kay mga healthy foods man pod.
Healthy po sa board. Oh, sige.
Oh, oo. Tapos ang quiz, ang nasud sa akong utok is kung ang pagiging uh, kung ang mga apostoles is nag nagkuan sila ning Seventh-day Adventist ilang mga tinudluan, nganong ang mga apostoles wala nagbawal sa mga hintil nga wala nag naanad aning mga baboy?
Oh. Oh. Oh.
Wala nila giorient sa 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 Sabbath day.
Oh. Oh.
Wa kay mabasa ana nga giorient ang mga hintil sa Sabbath day.
Oh. Sabate.
Nganong ang mga Seventh-day Adventist mo'y ilang ipakuan karon sa mga katawhan?
Mm.
So nag-isip ko Lahi ang gitudlo sa mga apostoles, lahi pod ang gitudlo sa mga Seventh-day Adventist, pero na-appreciate pod ako na sila.
Pero ato ipaklaro ba sa Katoliko pa kahimasa kag Biblia o dito nakapagbalhin sa laing tinuan?
Pagbalhin na.
Pagbalhin na ka na kay ba basa-basa sa Biblia?
Ba?
Ah.
Ah, kuan. Ah, mo flashback ta gamay dito sa panahon nga wala pa ko wala pa ko na in sa pagka maestro.
Sige. Oh.
Ako may nagbantay sa akong lolo.
Mm.
Nya dito sa ospital, magbantay siya, magtanga ra man ka unsa may buhaton nako.
Mm.
So basa-basa, basa-basa.
Mm.
Ang pambasahon nako mga life hacks, pambasahon nako mga philosophy quotes, mao lang na akong basahon.
Oh. Mm.
Kung kung mao lang na ako na, personality development, mga ingana lang basahon.
Oh.
Hangtod ni nga ko sa akong kaugalingon nga kasayang sa akong oras kung kibaw man ko nga Biblia ang angay basahon.
Karon ah.
Mao to nagbasa-basa ako Biblia. Pero basa-basa ko Biblia, nagbasa-basa pag mga doktrina sa lain-lain nga sekta. Oo.
Ah, truth seeker de ka? Muraga ana oh nangita ba ka?
Murag nga na yun. Oo, kay libog man gyud ang kalibog.
Diri sa Masbate ba duwa iya mo kay influence diri nga mga C F D nga maka ano ha?
Wala kay atong panahon naman god sa experience nako kay laylay man klase ang tao.
Ah.
Oh, truth seeker, ganahan ka og mga ganahan ka nay makatubag sa imong pangutana.
Mm.
Di man uso diri ang C F D sa Masbate.
Ah.
Unya, kung ikaw di kay ka tigsulod og tigsulod simbahan, buot pasabot di kay ka kaila sa pare.
Mm.
Kung dili ka kaila sa pare, mura kag mauwaw mangutana kung sa imong mga kung sa imong questions nimo.
Con- concern no.
Opo. Nya dili man pod matubag sa akong mga akong mga pami- pamilya ang pangutana nako about sa Katoliko.
Okay. Mm. Karon unsa may last imong pundok nga na kasakupan gyud?
Ang last nako nasakupan, gipangayo ko na sa Ginoo.
Aha.
Oh. Ingon ko, Ginoo, mawagtang man gid ang ako ang pagsalig niining Katoliko. Kanang di naman ko ganahan pod mo simba.
Oh.
Kang kung dili pa nimo ihatag Ginoo sa kuha ang matuod nga iglesia, tagain na lang ko og kapasilungan. At least makasimba ko sa imo.
Oh. Oh.
Hangtod nga na ako'y classmate nga nangutana ko about sa dugo ana, hangtod na ganahan ko sa ilahang ilahang pagtulunan. Mao to nakasud ko ng Church of God.
Mm. Mm. Church of God.
Oh, Church of God.
Daghan na dire sa Masbate?
Gamay lang.
Gamay lang.
Oh.
Nya. Karon.
Pa pagsud ako ana, so pang unang meet na mo sa pastor, gikan alas otso padong alas alas siyete.
Oh.
Panduha na mong meet, ang pa, mao yung pangutana nako ha, oras pangutana.
Oh. Oh.
Alas alas otso pa dong, alas singko mao na panduha. Hangtod nga niabot na ang panahon nga gibautismohan ko.
Mm.
So mao to nga nagtuo ko nga mao na gina siya ang matuod nga iglesia.
Oh.
Karon kay maminaw man pud ta og lain-lain gihap, maminaw bisan naa na ko didto.
Mm.
<coughs> Bisan naa na ko didto, maminaw gyapon ko og mga oh, sa mga pastor.
Arguments. Mm. Oh.
Kay bias naman ko.
Oh.
Di naman ko maminaw sa Katoliko.
Katoliko.
So bias na.
Oh. Oh.
So puros naman akong gusto paminawon is mga mga atake sa Katoliko, puros ang paminawon nga mga testimony nga gikan sa Katoliko nga naglaing sikta, so bias na na siya, di ba?
Ah. Ah. Oh, oh, oh.
So mao na akong gusto hangtod nga na-meet nako ang usa pod ka pastor nga Body of Christ ata ni ang ilahang pondok.
Ah. Body of Christ.
Oo.
Pero dati Baptist.
Oh, <laughs> unya.
Idol ka si Diwadog.
Oh, unya na-explain niya sa kuha nga ang mga Hentil di ay para si San Pablo, ang mga Hentil di dili na kinahanglan og bautismo.
Sige. Ah. Aha.
Oo. Ngano man, si San Pablo mismo nag-ingon nga siya gisugo sa pag kuan sa maayong balita.
Mm.
Pero wala siya gisugo pag bautismo.
Bautismo. Oh.
Pero doon na siya nabautismohan.
Oh na.
Pero pag human niya atong iyang pag-ingon nga wala siya gisugo pag bautismo, wala na na-record dito nga nabautismo pagid si San Pablo.
San Pablo. Karon.
So mo day kuno gi-explain niya sa kuha nga si San Pablo is apostol sa mga Hentil.
Oo.
Unya, ang kaning mga do- dose ka apostoles para sa mga Hudiyo.
Hudiyo. Oo.
May man kay pagka-explain.
Mm.
Bisag dili kay ko maayo pagka-explain karon, maay man maay man pagkahanay.
Oo.
May pagkahanay di man <laughs> makasabot gid kasi ang gisulti.
Nakasabot kasi ang gisulti. Karon.
So pag pag kuan ako nga wala, subot pa sabot dili na kinahanglan ang so ang katong Church of God is ako na pong gidudahan nga dili na pud to mao ang uh, tawag ani ang iglesia.
Mm. Mao. Na nga tinuan.
Ah, oo.
Sika, oo, oh, ba?
Ang tinuod nga iglesia.
Oo.
So naglibog na po ko. Hangtod nga nakaisip ko kung si San Pablo ning angkon siya pagbilang Protestante ha, kung si San Pablo miangkon siya nga wala siya gisugo pagpabautismo, gisugo lang siya sa pagsabwag sa maayong balita.
Oo. Oo.
Kinsa may nagsugo namo pagpabautismo, kinsa pag nagsugo namo pag sangyaw sa maayong balita.
Oo. Mm. Mm. Oo, oo.
O dito na ko na question. Ingkubot pasabot, duna di ay iglesia nga gitugyanan gid ni Kristo o gisugo.
Nga gisugo. Mhm.
So muna siya naglibog na ta.
Oo.
Ah. Okay.
<laughs> Oo.
Oh, Church of God. Ana ana. Kanang church, uh, by the way, ang Church of God is pare-parehas lang na kang Eli Soriano nga mga teachings mao maora na siya gihapon.
Oo. Ah, okay.
Oo. May la, may kaugalingon lang mi nga uh, may kaugalingon lang mi nga registration sa S E C. Ah.
Sika.
Tapos so dito na ako naglibog, ningana nako sa akong kaugalingon ingko ay dito na ko nga Nakaibaw man ko ana nga ang ang Katoliko is gikan pa sa panahon ni Kristo hangtod karon.
Mm. Mm. Mm.
Unya, kita para mas malig-on ang atong pag-atake sa Katoliko, kinahanglan makahibaw ta sa sa tawag ani, makahibaw ta sa o, o unsa nga doktrina.
Mm. Ah. Unsa ilang mga doktrina? Oo.
So kung unsa kalig-on, kinahanglan makahibaw ta para mas mahibaw ta og unsaon pag ah tubag, unsaon paglumpag nga na siya.
Tubag. Oh. Karon sa unsa man pakabutang ha nga naka-convince nimo nga naka nabay diha na mga instrumento nga tao nga oo.
Naay mga instrumento nga mga tao. Ang unang instrumento nga tao si Sir Oscar.
Oo. Sir Oscar, ah da da.
Oh, ang unang instrumento.
Ah, ah.
Pangutana kani siya, gipangutana ko na siya nga kanang gipangutana ko na siya about sa Catholic.
Ah. Maestro ba si Brad Oscar po?
Maestro pod. Oo, gichat ko na siya.
Ah, sige. Ah.
Kay gusto na ko ato makaibaw sa Catholic.
Oo.
Mm. Tapos kani nga Protestante ta kay guilty man ta.
Ah.
Pag pagtubag niya, gipangutana man ko niya kay para maka maka maka-realize ko ba nga ang amo ding sikta is kanang tinukod na rin tao, gipangutana ko niya og kanus-a natukod.
Mm. Mm. Ah. Oo.
Nya para sa ko kay lain naman ang pangutana. Kay gusto naman ako is ang Katoliko na iyang ihatag sa ko.
Oo.
Adili nako, dili ang niya question ang ako ang kay naglibog naman ko, di ba?
Imuha, ah. Oh, sige.
So dapat dito na sa iya ha.
Yes, oo.
Mo ni biya na ko sa iya ha.
Oo.
Mo to ning ana nako ko nga kung sa una dunay nag nag-risk nagsikog pag pagtanaw mga video, mga testimony gikan sa Katoliko na malhin, karon baliktado nako. Ko murag risgo man sa ko, Lord.
Oo.
Kay kay ang kaning mga Katoliko biya, mga pagano biya ni.
Oo.
Unya, Lord, basin basin madako ani ba niya.
Oo.
Kung imo ko Lord ha kanang kung kani ang tama ka simbahan pasabta lang gid ko.
Oo.
Oh, karon oo.
Yes, no? Yeah, sige.
Nag nag naminaw na ko mga testimony na pod.
Testimony. Oo.
Kay nakahinumdom ko sa akong giingon sa ako ang uh, bana sa akong igagaw. Ikaw ba? Sika og search sa unsay mali sa Katoliko. Ay kag unahon ka dira man ka sa Katoliko. Unahon ka nimo og uh, search nga ang Katoliko tama.
Ah.
Nya dili na ko maminaw to panahon na.
Ah. Bias naman ka.
Katon nga para oh, bias naman ko. Kato nga panahon na pod nga katong ning open ako about Catholic didto na ning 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 balik sa akong kuan nga panumduman nga what if ang Katoliko na pod akong paminawon.
Mm. Balik na, suna. Panumduman. Oo.
Oh, pero ampo ko gitara kay pag-ano niya.
Oo.
<laughs> Pag-ano niya simbahan.
<laughs> Oo. Oo.
Ampo tag tama na ni.
Oo.
Oh, Lord, ikaw na bahala sa ko, Lord, kay kay unsa ron puta kat unsa ron po atong hibaw-an ra pod.
Oo. Oh, testing lang giga.
Oo, testing lang kita. Hangtod nga naka-search ko about ni Scott Hahn.
Aha, bugat.
Oh, kani si Scott, oh, kani si Scott Hahn. Ni anak pero ning una na kong tanaw ni siya kay video pa man, wa pa ko nibasa sa iya tong ah uh,
Mm.
Home Sweet Rome.
Home sweet home.
Rome, Rome Sweet Home.
Ah, Rome Sweet Home.
Oh, Rome sweet home. Oh.
Oo, oo, kana siya.
Mm.
So, mo na siyang akong well, before ko nakabasa ana ni naminaw usa ko sa iyang testimony.
Oo.
Pero sa iyang testimony, na may mga point tapos ningana pud ko ay kay Bright man Scott Hahn ko kaluoy aning mura pud kog nagpaka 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 marunong kay ni ana ko sa akong kaugalingon ni kaluoy ani ni Doctor Scott Hahn, oy bright kayo niya nailad lang sa mga Katoliko.
Oh, yes. Oh. Ah. Ah. Katoliko. Ah.
Pagbasa nako kay gi-download nako ang uh, nag nag-request ko sa akong giagaw nga orderan ko kato iyang libro kay to didto ang storya gyud.
Oh. Oh.
Ah, ang nasayop kay ang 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 ning-abot nga libro kay Indonesian ang <laughs> ang ang lingwahe dito.
Translator. Oh.
Ah, oh, ah, medium. Tapos ang style nako akong picturean ang kuan tapos ang picture i-translate nako in, i- i-convert nako ang picture into text.
Oh.
Tapos text na pod kay into into ka na pod i-translate na pod siya into English.
Mm.
Ug kahasol ba sa akong gibuhat.
Oh. Oh.
Ang akong gibuhat ko ay na siguro'y kopya ni kang Doctor Scott Hahn nga English nga soft copy nga nasa internet.
Ah.
Pag-search ako ato ra.
Ah.
Tapos na. Pag-search ako didto, ato na lang i-shortcut. Ang unod didto sa iyang istorya is gipangutana siya sa usa ka estudyante nga duna ba didtoy, duna ba'y mabasa og Bible alone.
Oh.
Oh. Nya, naungot man siya didto.
Mm.
To apag another pod niyang uh, ihatag didto is ang church is the pillar and foundation of truth.
Mm.
Kung church ang pillar foundation of truth. Unsa naman day ang Biblia?
Mm.
Hangtod nga dito nako so Doctor kang Doctor Scott Hahn.
Mm. Nakaduol na ka.
Oh, nagkadool na ko. Hangtod naminaw ko na lang ilang Father Darwin. Dito na ko sugod.
Mm. Oh.
Father Darwin, dito na ko naminaw nga naa pod mga tarong nga mga C F D.
Oh. Oh.
Oh, mga debate dito.
Debate. Oh.
Oo. So muna siya nga dito sa Church and Pillar of Church is the pillar and foundation of truth.
Mm.
Unya ang simbahan di ay is uh, ang simbahan di ay gikan pa sa unang di way maka Mateo labing-sais bersikulo labing-otso.
Oo.
So bisan pa ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog niini.
Mm.
Nya ingon pod ni Kristo nga siya magauban sa iglesia.
Mm.
Subot pasabot wala gina malumpag ng iglesia ha.
Mm.
Kung unsa man ni ron nga pag-search nako is Katoliko ra man gid ang pwede.
Mm.
Oh.
So karon di pagka di ka to pila na ka katuig nga na com- complete nabalik ka sa Katoliko, pila na katuig?
So karon two thousand, di ba two thousand twenty.
Mm.
Pagdayon pong tapos sa COVID, sa pang oh, twenty twenty-two na no.
Oh, twenty twenty-two. Oo.
Pagdayon tapos sa yan. Pagdayon tapos di, pagsud sa COVID, pa, pa-official ko nga hawa sa hawa sa Katolik.
Katoliko.
Official na siya kay dat nag oh.
Oh. Bunyagan naman ka.
Oh, tapos pag
Pagbalik.
Pagkawa sa COVID,
Pagkawa sa COVID, pabalik na sa ko sa Katoliko.
Katoliko.
Ayo.
Nasumok-sumok po kag laing tinuan.
Oo.
Karon, unsa pa may nakatabang nimo nga nalig-on ka?
Ang history sa Biblia.
Sorry sa Biblia.
Oh, history sa Biblia.
Mm.
Kay ang history sa Biblia, ang nag-compile na, nag-canonize kay Katoliko man. O, dito na ko nahibawan pod ni Saint Jerome.
Mm. Mm.
Pero siya Santos man to, ako di.
Oh. <laughs> So, pero
<laughs> Di ako Santos. So dito na ko hibawan si Saint Jerome, hibawan ako ang mga Codex Sinaiticus, Code- Codex Vaticanus, kana siya nga dito na ko nahibawan.
oh.
Unya ang nag-canonize ang Katolik. Kung ang Katolik ang nag-canonize, subot pasabot, kaming mga Protestante dapat mag-canonize mi gamoa.
Mm.
Di man gani mi motuo sa mga mga teaching sa Katolik, motuo na Ginoo mi sa pagkanonize sa sa Biblia. But pasabot posible nga dunay mga kopya sa Biblia nga gitangtang sa Katoliko ug duna poy mga kopya sa Biblia nga dili angay dira sa Biblia.
Mm. Mm.
Nya nganong kami nga mga Protestante, nganong dawat mi kay dawat.
Mm.
Kami gani mga Protestante, moingon kay may four Gospels.
Mm.
Kay kanang four Gospels gikan mo gina sa pagkanonize sa mga Katoliko.
Katoliko.
Oo. So dapat sa mo ang mga Protestante among amo gina i-question, four Gospels lang gid ba?
Mm. Mm.
Di lang gina kay duha.
Mm.
Oh, katong sa mga libro sa New Testament dapat i-canonize mo nag-otro.
Yes. Oh.
Dapat kung unsa to'y gipangtangtang sa mga Katoliko, amo tong pangitaon kung tinuod ba gid.
Yes, oh.
Unya wala man. Oo, gidawat man namo.
Lagi no.
Oo. Dito sa history sa Biblia, unya kay ingon man ang at- atong Ginoo nga hatagan niya og kanang uh, magkuan siya og Holy Spirit nga may motabang magtudlo sa simbahan.
Mm.
Unya ngano man lagi nga ang Katoliko man ang iyang gitabangan aron sa pagkanunay sa Biblia.
<laughs> Okay.
Oh.
Katapusan Brad, kanang kumusta man pod ang imong pagkakatoliko na unsa man po imong mga nabati nga nakabalik ka giunsa nimo pag-istorya ang Ginoo, doon na ba po yung nana?
Ah, kani siya ang pagiging Katoliko. Ang pagiging Katoliko is natay gipangayo sa Ginoo pero kani tanan grasya man gini sa Ginoo.
Yes.
Iya, iya gini tanan plano.
Mm. Tanan, amen.
Oh, iya gini tanan plano. So sa pagkakatoliko nako kay medyo ning ning kuan na gamay akong utok ning ano na ning ni tawagan ning linaw-linaw na siya kay sa una man gud Protestante ka naglibog man gyud ka unsay unsay kamatuoran
Aha. Oh. Tingnan na pa kay hatred adto unsa ba?
asa man
Sa Protestante ka and Catholic ba? I don't know. Na ba? Na ba kay mga hatred sa Catholic nga doctrine?
sa una nga kuan pa ko.
O sa, sa na Protestante ka ba?
Ah, kani ang mga kuan sa mga Protestante, ang rosary.
Rosary.
Oo.
Larawan siguro po.
Ang larawan sa
Oh.
Mga santos.
Ang mga pare kay na may babasa dito nga ang mga pare dito sa kanang kanang kuan kayo kanang taas nga lingkuranan.
Mga sinina, oh, ano.
Oh nya pahimutang sa mga sa mga sa mga kumbira, pahimutang kayo mga pare, di ba?
Usa na sa imong. Oh. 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 Sa mga parisiyong pare.
Ma- Mao na mga parisiyo, di ba?
Oh.
Oo nya.
Usa to sa mga hatred nimo.
<laughs>
Pero karon nga nakatoliko na ka, murag nakaluag na ka.
Oo, oo, oo. Ma, ma dito na ko nasabtan kung ang kung ang mali ang pag rosary man nino.
Oh.
Mali ang pagbalik-balik sa mali ang pagbalik-balik sa tawagan ni sa rosaryo, mali pagbalik-balik sa atong ampo.
Rosaryo.
Nganong ang mga Protestante nga ikanta balik-balikon na ng kuros.
Oh. Oh.
Praise and worship, di ba?
Oh.
Balik-balikon man ang kuros.
Mm, mao gyapon.
Maparehas na, wa sila kabantay.
Ah.
Pero labi na, oh, Katoliko lang bantayan.
Ang Katoliko rin lang gibantayan. Ah.
Unya, favorite nila nga kanta gani, ila pa nang balik-balikon, di lang kay sa usa lang kakantahan balikon nilang chorus.
Mm. Mm.
But kung favorite nila ang usa kanta nga para sa praise and worship, nganong balik-balikon man na nila. Nya ang ang kanang ang kanang ato ang atong sa atong atong kanta nga alang sa Ginoo is similar man na sa pag-ampo or gihapon, nalay duyog.
Ah. Ah, ah.
Oh, didto.
Ah. Salamat kayo, Brad Jerome, sa imong panahon nga nakahatag ka og gigayon sa imong experience nga di pod lalim nga nakaagi kag live tinuan kini pong gika-istorya ninyo, naka-experience pod, pero nindot pod nimo kay grabe ka ka truth seeker. Kaya salamat iso Jerome.
Salamat yo.
So dinhi na ito, mga lods, sa kanunay ang di na to kalimtan, bahalag inyo kong malimtan, basta ang Ginoo dili na to malimtan. Kaya salamat, God bless.
Amen.